Ayan, guys. La, la, la. Yan, dito yung ano namin, bukid namin, guys. Look at that. Ayan. Mm. Mainit na mainit. Ayan. Mm. Yan, dito ako gaano, guys. Oh. Kumukuha ng pang katay. Hmm, diba? Diba? Ayan, yung kalabaw doon. Mm. Ang kalabaw. Ayan. Ayan, guys. Hanggang doon yan sa kabila, guys. Hanggang yan doon doon sa taas yung amin. Andyan yung baka ko kanina. Hindi ko alam kung nasaan na yun. Andyan, oh. Hindi ko alam yung kapatid ko nasaan na, umuwi na siguro. Yan, oh, kalabaw niya, oh. Tapos yung baka ko na naman, nasaan na kaya? Yun. Andyan kanina eh. Nawala na siya dyan. Umalis ata. Hindi niya tinali eh. Kasi hindi naman siya makalabas dyan, guys. Ayan, dyan, dyan, dyan. Hmm, bundok lang sa kalam. Kuha ako mamaya ng ano, ng papaya doon sa baba. Okay, guys. Baka. Ayan. Buyag bay. Buyag run kamo, no. Ah, natambok-tambok run kamo. Nirong lang kamo dyan, init. Mm, diba? Ay, ang magbugto, oh. Mm, diba? Buyag ang aking baka.
Ito na yung kahoy ko, guys. You, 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 you. O, diba? Kahit paano, may nakuha na, diba? Ito na yung kahoy ko, guys. You, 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 you. O, diba? Kahit paano, may nakuha na, diba? Ting, kuting, kuting, bukid, guys. Ito yung bahay namin dito sa bukid. Ayan, sirang-sira na.